Halika rito. O, ano? Hmm? Diyan ka lang, ha? Walang lalabas, ha? Hmm? Sabi nga ni, ano, ni Kim Chiu, bawal ang lumabas. Ay! Ha? Ano, diyan lang kayong dalawa. Ano, ano, ano sinasabi? Hindi pwedeng lumabas at umuulan. Ha? I-strokean mo na naman ako eh. Kunwari, lumapit ka rito. Lapit. Ang sabi ko, walang lalabas. Mamaya na lalabas, ha? Ha? May batas si Kim Chiu, bawal ang lumabas. Hmm? Kaya, magagalit si Kim Chiu sa'yo. Hmm? Hmm. Nakikin... Oh, nakikinig ka. Ha? Oh, dyan na lang, ha? Huwag lalabas. Hmm. Oh, wag mo na akong dramahan. Bubulahin mo na naman ako para papayagan kita eh. Ha? Nagrereklamo ka na naman? Oh, squatras. Gusto mo? Halika rito. Bob? Oh, diyan ka na lang, diyan ka na. Diyan na, wag makulit ha. Kayong dalawa ni Puti ha. Oh, nagrereklamo ka na naman.